She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay, trending!
I F M.
Ay, trending! Kumusta sa ang ating mga bahay-bahay naman, idol, ngayon? Okay na okay pa rin ba? Ito ngayon ang kumakalat sa social media, ang uh, platform na hashtag na sinasabing Salamat Sierra Madre. Bilang pasasalamat ng mga netizens dahil sa kabundukan na umano'y hinarangan ng Super Typhoon Uwan, hindi gaanong naramdaman sa Metro Manila at karatig na lalawigan. Oo nga, di ba? Kahapon pa yan eh. Talagang uh, umaarangkada yung uh, Salamat Sierra Madre na yan, di ba? Kahit hanggang ngayon, idol. Kumbinsido ang mga netizens na ang Sierra Madre ang nagsilbing proteksyon. Bumasag sa mata ng bagyo at patuloy na nagproprotekta sa mga mamamayan ng Luzon tuwing malakas na bagyo. Totoo, ever since the world began. Noon pa yan, di ba? Dahil dito ilang netizens gamit ang A I na lumikha ng mga imahe gawin o ginawa, uh, ginawa ng uh, mukha ang uh, ginawang diwata ng kabundukan. Yun ang maganda, no? Tapos, kahalintulad ni Maria Makiling. Ayan, mga idol. Bilang simbolo ng kanilang pasasalamat, ganun ang ginawa ng mga netizens. Tapos yung uh, bagyo naman, eh parang isang uh, parang isang diablo na ang hahaba ng ngipin. Parang ikaw. <laughs> Narito. At sabi pa ng mga ilang netizens o shantisens, laban lang! Sana kaya mo pa kami pagtanggol harangan ng paparating na malalakas na bagyo kahit patuloy pa rin ang pagsira ng mga ibang tao. Oo nga, di ba? Dapat kasi nating uh, protektahan niya ang ating kagubatan, mga idol, ang ating kabundukan na huwag mo nang uh, mag-illegal logging o kaya mawala ng ating mga punong kahoy dahil importante yan, di ba? At ito pa yung sinabi, Sierra Madre binasag ang bagyong Uwan, bahagyang pahina ng super bagyong Uwan pagdaan ng, uh, sa mga bulubundukin. At salamat, Sierra Madre. At syempre, higit sa lahat, kung saan tayo dapat magsalamat, magpasalamat ay sa ating pong may, may kapal, sa ating Panginoon. Di ba? Ay, trending na naman ngayong araw ng Monday, November tenth, twenty twenty-five sa I F M, ang idol mong F M, Super Ya!